Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Ngayon tayo ay maligaya, ipinagdiriwang ang isang malaking piyesta. Ito ay araw na ating dinadakila, si Apostol Santiago, kapatid ni San Juan Ebanghelista. Isang mangingisda noong si Jesus ay dumating sa buhay niya. Naroon siya sa dalampasigan, kanilang lambat ay hinahayuma. Noong ang Panginoon sila ay tawagin kasama ang kapatid niya. Siya ay sumunod sa Mesiyas sumama, na maalam sa hanap buhay, maging kay Zebedeo ang butihin nilang ama. Puno ng pag-aalab, siya ay nagpahayag ng mabuting balita. Kaya noong sa Samaria ay dumaan sila, mga mamamayan sila ay itinakwil at ayaw patuyul, patuloyin sa bayan nila. Si Santiago ay nagalit at kay Jesus ay lumapit. Nagpanayam sa Panginoon na ang apoy pababain mula sa langit upang tupukin mga taong sa Panginoon ay tumatanggi. Ngunit si Kristo ay iba ang sinabi. Si Santiago at kapatid na Juan ay kanyang itinuwid upang puot nila ay maisantabi. Sa isa namang pagkakataon, kanilang ina kay Jesus ay nakiusap na kung maaari si Santiago at Juan ay maupo sa kaliwa at kanang upuan kapag ang paghahari ng Mesiyas ay nagkaroon na ng kaganapan. Tugon ng Panginoon, iinumin muna ng magkapatid ang kalis ng pagdurusa na kanya ring iinumin. Ngunit ang maupo sa kanan at kaliwa ay wala sa kapangyarihan ni Hesukristo. Ang tanging nagtatalaga ng mga ito ay ang Amang Diyos ng buong mundo. Si Santiagong anak ng kulog kung tawagin, nag-aapoy tuwina sa pag-ibig sa may kapal ang kanyang damdamin, sa kanyang tapang sa pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos na butihin, noong ang bagong silang na simbahan sa Jerusalem ay usog, usigin, sa galit ng haring si Herodes sa mga Kristiyanong si Kristo ay naisambahin.
Si Santiago'y hinuli at sa wakas ulo ay pinutol ng tabak. Siya ay naging martir dahil sa pananampalatayang nasa kanyang buhay ay pumapatnubay. Buhay ay nawala dahil sa pagdakila sa nag-iisang mangliligtas na sa kanya ay kumalinga. Si Kristo na sa kanya ay nagmahal at umunawa. Isang araw ay kanyang sinundan, noong kalis ng kamatayan ay kanya ring nakamtan. Kaya ang ating awitin ay musikang naglalarawan ng buhay ni Santiago at lahat ng nagpapahayag ng mabuting balita sa sangkatauhan. Mga taong nagtanim na may luha, ngunit sila ay aaning natutuwa. Yaong mga nagsihayong dalay binhing nananangis, ay aawit na may galak, dalay ani pagbalik. Totoong ang magdala at magsaboy ng binhi ng salita ng Diyos. Ang ipangaral ang makalangit na pagtubos ay hindi madali. Minsan pag-uusig mula sa iba ang magiging sukli. Ngunit tulad ni Santiago, apoy ng pagmamahal ni Kristo nawa ang humipo upang ating mga duwag na puso ay makapagtanto. Pagkatapos ng buhay dito sa mundo, naroon naghihintay kaharian ng may kapal, sa pag-ibig ay puno. Matapos man ang buhay sa daigdig na ito, lumuluhang nagpapagal upang pagmamahal ng Panginoon ay kumalat sa mundo. Sa pagwawakas ng lahat, buhay na walang hanggan sa piling ni Jesus ang gantimpala sa pag-ibig ng taong tapat. Tayo ay maghasik ng mabuting balita sa mundo. Huwag iyuko ang ating mga ulo, huwag maduwag sa mga banta ng daigdig na ito. Sapagkat ang ating patutunguhan ay ang tahanang inihahanda sa atin ng ating Panginoong si Hesukristo. Apostol Santiago, ipanalangin mo kami. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.